Hello, magandang magandang umaga sa atin lahat. Lalo mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aking YouTube channel. Panibagong vlog na naman ito. Kung saan meron dumating na pagkain ng ating na ibon to. Oh, buksan natin. Yan o. Buksan natin para matignan natin kung yung laman niya. Yan. Okay. Okay, 2 kilo. Okay. Tigano ito. 4 na kilo ito. 4 na kilo. Oh. Yan o, ang pagkain ng ating ibon. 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 Yan o. Oh, ibon. Ibon at iba pa. Hindi kasi gaano makita. Oh, yan o. Oh. 2 kilo. O, 2 kilo to. So, ito. Kasi kunti na lang yung pagkain nila. Tingnan natin. Yan o. Kunti na lang yung pagkain nila. Oh. Ito na lang yung natirang pagkain nila at saka ito. Yan o. Oh, yan. Meron pa naman. Pero basta ang importante, bibili na tayo. Baka maubusan tayo, makalimutan natin na ano, bumili. Eh, mahirap na. Oh, ayun o. Lalo na yan, eh, nag-aano na sila. Malapit ng mangitlog. Yan o, at saka yan. Oh. Kaya dapat wag natin na pabayaan na yung pagkain nila. Saka ito, palagi kong inugasan yung ano nila, itong inumin nila yan oh. Oh. Kanina pinakain ko sila. Ay, itong dalawang ito, oh. Yung isa dito, yung dalawa pala, yung dalawa dito, namatay yung isa. Tapos yung isa, nakawala, naka-open ito, natanggal ito. Kaya linagyan ko ng ganito na yung lock para hindi na nakawala yan na yan ah. Oh.
Kaya, so, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito. Magandang hapon.